Thank you, little monsters. Yes.
Lady Gaga, are you I'm careful, yes, why?
Yes, be careful. Yes, because when I bluff, you don't know if I'm bluffing because I keep a poker face.
<laughs>
Oh. This is a joker face.
Not poker face.
No, joker face. And this is a bald romance. <laughs> Hello. Oh, I'm sorry. I'm sorry. Maganda?
Maganda.
Turuan mo, turuan mo.
Maganda?
Magandang gabi sa inyong lahat.
Magandang gabi sa inyong lahat.
Inyong lahat.
Magandang gabi sa inyong lahat, mga kapuso.
Mga kapuso. Yeah.
Magandang gabi sa inyong lahat, mga kapuso. That's all the Tagalog, is it the local language?
Yeah, Tagalog, Tagalog.
That's all I know except for Minikaniko ni Monico, ang makina ng Minika ni Monica, ang relo ni Leroy Royal, buwan ng kabilugan kabilugan ng buwan, butika, bituka, butiki, that's all.
Yeah, local, right? Kapuso.
Ang husay mo naman pala, umupo ka!
Hirapan pa ako magturo eh.
Players Louise, Bea, and Kylie, are you ready?
Ready?
Yes! Oh, ang kukit naman nila, oh. Good luck sa inyo. This is round one, fact or bluff? Sa halagang 2,000 pesos, kailangan ninyong masagot ng tama ang mga katanungan depende sa categories na ito mula sa ating, ang serious niya, <laughs> blackboard! Meron tayong finger, family, fairy. Louise, dahil ikaw ang nanalo sa bunutan o ang unang bubunot, ikaw ang mamimili.
Siguro since yung mga soap namin may relationship, siguro family. <laughs> May rationality talaga. Family na lang.
<laughs> Ewan ko sa'yo, bahala ka.
<laughs> Family.
Family! Uy! Sino naman ang pipiliin mo dito?
Kuya Wally.
Wally, ito ang tanong sa family. Sa popular animated series na Dora the Explorer, ano ang family name ni Dora?
Ano yan eh? Taga Mexico yan eh. Si Dora.
Really?
Pero anong Garcia ang family name niya?
Lumabas lang yung apelyido niya na Rebellion nung tinalo si Pacquiao ni Marquez. Kaya Marquez pala ang apelyido niya.
Really?
Apo ni Marquez.
Si Dora.
Oh, si Dora apo ni Mar...
Si Dora.
What about you, Monster Monster?
I know this. This is my specialty literature animated series. It's Dora Encantada.
<laughs> Oh, I watched that.
No relation to Kimi, but this Dora Encantada is, huh?
Pero ang pinili mo ay si Wally, ang sabi niya ay Dora Garcia. Ikaw ba ay sasang-ayon kay Wally? Dora Garcia, is it a fact or a bluff?
Bluff.
Bluff na bluff na.
Bluff!
Bluff! Gusto po naming malaman ano ba ang apelyido ni Dora the Explorer talaga. Is it a fact or a bluff? Bluff! It's not. Eto na, Louise. Ang apelyido ni Dora the Explorer ay Marquez. Oh. Ito po ay bilang pagpupugay sa manunulat na si Gabriel Garcia Marquez. Ito pa ang bonus trivia. Ang name na Dora ay mula sa Spanish term na Explora Dora, which means female explorer.
Oh, now I got it confused.
Ah. Away!
Dora Encantada is a different novel. It's Dora the Rat Killer. <laughs>